Ko. Magti TikTok sana ako eh.
Sir, lutok niya. Sabi ka, sir, ha? Sinasama mo na ako, nakita na naman ikaw. Hindi. Sir, ganyan lang. Ito lang.
Wala mo, ipatay mo, ipatay mo.
Sinasama mo na ako. Sinasama ako. Nakita, nakita.
Oh, kita, kita, naka-video, pre.
Mag-ayos kayo. Nakabati kami ako, nakita ko na ako. Hindi, may karapatan ako ngayon.
Ay, nag-ano lang ako, madam.
Lisensya, patayin niya. Patayin mo! Patayin mo!
Oo. Titingnan ko talaga, titingnan ko mamaya, mamaya.
Patayin mo! Sinasama mo na ako eh!
Aw, aw to mamaya.
Kitang-kita ka ng bodyguard ko! Kitang-kita ka ng mga tao ko! Patayin mo! O sige, subukan mo! Subukan mo!
Panigurado lang.
Huwag mo akong maporma! Baka nagkakamali ka.
Talaga, kain talaga ako dyan.
Patayin mo!
Patay mo na, sir.
Oo.
Sinasama mo na ako eh! Sinabi ko sa'yo, oh, hindi!
Sigurado walang daya yan eh. Huwag yung tatawagin ka bigla na may ano, mahirap yon.
Kahit kita ng bodyguard mo eh. Sige lang, ang easy. Huwag ka pasensya mo.
Luto na.
Pasensya mo.
Kambing kuno.
Tapang talaga ako. Bastos ka.
Sarap man. Lami-lami.